Oh, yan na. Oh. <laughs> Gagayahin nyo lang yan. Oh.
Hmm, ang bango ng niluluto.
<laughs>
Nakakagutom lalo.
Nangangamoy na.
Yung nagsusumba ka pero yung niluluto ang inaamoy mo. Uy. Ayan mga kabukids, magandang araw po. Uh, tayo po ngayon ay nagbibiyak ng mga panggata ng nyog. Dahil ngayong araw po ay nakaschedule po kami na magbawas ng mga itik. Yung mga lalaking itik natin eh kailangan pong bawasan. At magkakatay po kami ng ano, ng limang peraso. Kaya lima sa mga nakapahinga na yan eh babawasin natin ngayong araw para gawaing adobo sa gata. At marami tayong mga nyog dito na biniyak para mas malasa yung ating adobo sa gata. You know, ang kakapal ng kanyang laman. Masarap siyang kayurin. So magpapatulong tayo kay Tita B. At siya na magkakayod. <laughs> Ayan. So yun, tara, simulan na natin yan. Okay lang ba kayo dyan? Pahinga lang muna kayo.
Miss nila. Eh.
Lapit, dali. Para makapili. Ano lalaki? Hindi ko makita.
Kuya, yun sa unahan. Ayun sa dulo. <laughs> Nawala lahat.
Oh, wala sila. Ito isa. Wait lang.
Balik.
Pahawak daw dyan. Tago mo, Tita B. Ito, ito. Natakot na.
Eto lalaki.
Baliktad.
Ay, mga babae na iwan. Natakot agad ah.
Ayun o, yung mga green ng ulo lalaki.
Akin na, pahinga akong pagkain.
Wala na, natakot na sila. Si Pato na yung nabusog.
Ayun yun. Yan, yan, yan. Lalaki. Green ang ulo.
Lalaki rin to.
Tita Be!
Ayan mga kabukids, nakakuha tayo ng dalawa. Mamaya ulit. Nadadala eh.
Ah, tahimik ka ngayon ah.
Excuse me.
Ano ba tayo? Tago.
Wow, ang taba. <laughs> Ang taba mo naman. Ang likot mo kasi kaya di ka tumaba eh.
Gala ka ng gala. <laughs>
Yung?
Hmm, balat niya.
Oh.
Nagabalay mo ka. Ang manok to, tanggal na.
So yan mga kabukids, yung ating limang itik, ganyan karami po yung kanyang naging laman. Ayan ang ating lulutuin ngayon. Medyo matagal pa dahil papalambutin pa namin yan. Makaabutin tayo ng gabi. At ang dami nating ano, dami nating rekados.
Iba-ibang putahe.
Oo, <laughs> iba-ibang po tayo. Dalawang salang.
<laughs>
<laughs> Parehas na po tayo.
Ano pang kulang natin? Tanglad.
Itong luya, nakakuha na kayo?
Oo.
Itong tanglad. Mga bagong ano to, bagong kuha. Yan, mga binunot natin mga kabukid sa katanglaran. Saka ito yung ating mga luya. Kung matatandaan po ninyo, meron po tayong tinanim na luya doon sa baryo. Ito na po sila. Nakapag ano na po kami, nakapag harvest ng magagamit natin. Tapos ito ay pwede pa ulit itanim. O, di ba? Yung kanyang dulo. May dahon pa yan, tutubo pa.
Nata- Natawa ko kay Bilog, pinabasa ko yung sa ano, yung sa booklet.
Sa?
Sabi ko, meron kang basa? Opo, sabi niya. Ano to? Sabi niya, aba. Bao. Pagdating doon sa buko, sabi ko, ano to? Niyog. <laughs>
<laughs> Nagbase na lang sa picture.
Ako nang tingnan ka ko yung picture. Ano siya?
Ayan mga kabukids, eh, papalambot natin ng maganda yung ating mga karne ng itik. So gagamit po tayo ng pressure cooker. Medyo malaki yung aming ano, nabiling pressure cooker. Kasi kami po ngayon ay nagluluto ng medyo madami. Gawa ng meron po kaming gustong itry. Pero syempre hindi pa natin pwedeng i-share sa ngayon. Basta yun lang po yung masasabi namin. Meron kaming gustong masubukan na nagagawin sa mga susunod na panahon. So sana mag- ma-achieve po namin. Kaya marami po tayong kinatay na itik. Okay? Ito ang ilalagay po namin mga kabukids. Meron po kami ditong pangalawang gata. So yan ang isasabaw namin dito sa loob ng pressure cooker. Pampalambot. Ayun o, tamang-tama lang yung dami niya. Tapos tatanggalin natin yung lansa niyan. Lalagyan natin ng luya. Siyempre lagyan natin ng laurel. Yung iba mamaya pag ginisa natin. Tapos lagyan na rin tayo ng bawang. Kumbaga rekaduhan na rin natin kaagad para kumapit doon sa lasa ng itik. At yung ating pampabango, tanglad. Lagay natin dyan. So yan, palalambutin lang po natin ng ilang minuto para mamaya igigisa na po namin to. Actually first time po namin itong gagamitin ng aming nabiling ano na to, cooker. Ooh. Salang na tayo. Ang asin pala.
Oo nga pala, asin pa.
<laughs>
<laughs> Nakalimutan ng asin. <laughs>
Ah, doon na lang para sana.
Sa?
Doon na lang. Lagay ko na lang doon.
Okay. <laughs>
Para paglambot niya, malasa na, masarap na. Okay.
Ah! <laughs> Saan ka galing?
Ito na.
Ano yung baon nyo?
Kanin. <laughs> Ready na kami.
Abo, naka-jacket ka ah.
Lamig.
Lamig.
Ikaw lang.
Hmm. Sis, kaingay din natin mga customer ah.
Gusto nyo maisalang?
Lechon na daw.
Ingay-ingay nyo?
Lamig. Hindi rin tayo makabukas ng maraming ano, solar. Baka maubos agad.
Kaya na nga, patayin ko sana kaya sayang.
Mahina yung charge eh, oh.
Mamaya ito, na.
Hindi kasi umaraw na maganda.
Mga eight ito rin.
Oh, ito ang problema natin dito.
Isa-isa lang.
Ito po mga kabukids ang problema namin dito sa kubo. Kasi wala pa pong ano dito, uh, kuryente. So naka-solar kami. Kapag katulad nito, maghapon na makulimlim ang panahon, mahina yung charge ng mga solar. Eh, mga ano, siguro mga eight. Ano na kagad, madilim na kagad. Humihina na yung ilaw. So yan pa yung mga kailangan natin po dito sa kubo. Bale, unti-unti natin yan ma, ano, mapapaliwanag ang kubo.
Disco na pala.
Shoutout po sa lahat ng mga ano natin, solid kabukids. Habang hinihintay po natin kumulo yung ano, yung sa pressure cooker at lumambot yung karne. Shoutout po sa inyong lahat. Thank you po sa panonood palagi.
Sipon.
Yawan.
Aray ko.
O, yan, dali.
Yo, yo.
Tut, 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 tut. Zumba!
Yo.
Urong, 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 urong.
Okay.
Huwag dyan, dito, dito.
Yeah.
Kaya sa dyan.
Ay!
<laughs>
Doon ka konti, hindi kayo pantin natin yan. Oh, diyan ka sa ilalim.
Hindi ka dancer ah. Oh. Lamig eh. Ah. Oh, yan na. Oh. <laughs> Gagayahin nyo lang yan. Oh.
Palaki ng konto ng...
Kasi mono to si Ate Jinky sa Zumba-Zumba eh.
Ang tagal maluto eh.
Siguro pagkatapos ng music na yan, luto na yan.
O, di ba? Hindi na kayo nilalamig.
O, kala ko mag makaririnig eh.
<laughs>
<laughs> Iba-ibang direksyon na. Yeah.
Puti mo ka.
Kanya-kanyang direksyon ah.
Kaya nga, hindi na to alam.
Basta mapawisan ka.
Ano ba ba ito? Naka-jacket lahat.
Okay.
<laughs>
Para ka lang nanghihingi ng baon. Oh, <laughs> ganyan lang. Bilog. Oh, di ba? Oh. Oh, madali lang to. Ganyan-ganyan lang, oh.
Ayan, sige, para mamatay ang lamok. Pana. Para lang nanghuhuli ng lamok to eh.
Hindi na makapag.
Okay, feeling ko magigiba yung sahig natin, ha. <laughs> May nagkakabanggaan na.
Masikip pa.
Dapat dito ka, oh.
Ay, dito si Bilog oh. Sa unahan. Oh, ayan.
One? Wala kung na.
Yun na, yun na. Oh, ate, kanina nilalamig ka, ha?
Wala si Mama B, sayang.
Aray daw.
Sarap ka kasi.
Ayun na. Ayan na.
Yan na, nagubad na.
Ayan, nagubad na ng jacket.
Nainitan na po.
Nainitan na. Ayan na.
Oh. May next pa dyan.
Sakto. Tapos na. <laughs>
Next tayo, next.
Sana ba yan?
O yan, tingnan natin. Warm up the warm.
Warm up. Okay, warm up.
Warm up!
Oh, giba ko. Balik. Balik ang katawan mo nito.
Oh, pinagpapawisan na ako.
Ay, gagal ko.
Nagpalibreng zumba pa mga kabukid sa mga kasama ko rito. Habang hinihintay na kumulo yung ano, malambot. <laughs>
Ayan.
Check muna ako ng ating niluluto. <laughs>
Hmm, ang bango ng niluluto. Nakakagutom lalo.
Nangangamoy na.
Yung nagsusumba ka pero yung niluluto ang inaamoy mo.
Nag, nagasayaw ka para sa ulam. <laughs>
Mo, banat ah. Banat si Kabilog ah.
Galing pala ni Bilog eh.
Sino kaya may future sa inyo dyan? Pwede kayong sumali sa ano, Showtime Dancers. <laughs>
Tanggalan sa kampiyon.
Oh,
Zumba Night.
para may laban mamaya.
<laughs>
Tigil ang ulan ah. <laughs>
O, di ba masarap sumayaw kapag may sinusundan? Pag wala ka sinusundan, wala eh.
Boring na.
Oh.
Paano na?
Hindi mo alam ang kasunod eh.
Parang si Bayani lang to eh.
<laughs> <laughs> Ganyan ba talaga yan?
May pagano.
Bah! Sino kaya may potential dito sa aking mga kasama mga kabukids?
Si Tita B, tingnan mo naman, oh. O, diba?
Oo, di ba?
Pantinikling lang to eh.
<laughs> Chacha lang yan eh.
Sasabay natin dalawang atras lang.
<laughs>
Bawal masobra.
Makitid. Ayan, habang hinihintay naming lumambot yung ating pinakukulan mga kabukids. Yung mga kasama ko rito. Enjoy na enjoy sa pagsumba oh. Oh. Grabe oh.
Nakakabunggo.
Nagkakabunggo-bunggo na. Tuloy pa rin.
Mga pa rin nagustuhan niya na magsumba.
Ba. Banat si Ate Jinky.
Para matanggal ang taba-taba.
Kay Lando daw.
Si Pailando pa. Ay, nag-loading.
Ah, wala na signal.
Wala na. <laughs> Wala na. Ubos na yung load. <laughs> Okay.
Wah, nakaganon pa ako.
Ayos.
Oh, init.
Gutom.
Ang init ko na.
Init ko na.
<laughs> Nilagnat.
Pinagpawisan kami.
Ah. Ano? Pinagpawisan?
Wala.
Wala. Abo, bitin pa pala eh. Sino, ikaw lang pinagpawisan pa?
Hmm.
Sila hindi.
Ako hindi.
Walang pawis, kulang pa.
Si Bilog walang pawis, oh.
Wala.
Manok.
Ibig sabihin ako yung pinakamataba.
Nagbawas na.
Ang bango. Pagkatapos magsumba mga kabukid, ano na rin, pwede na yung ating pinakukuluan. So yan, pinasisingaw lang po natin yung kanyang pressure para maya maya pwede nang ano yun, buksan.
Kainin.
<laughs> Pwede nang kainin. <laughs> Nagutom sa, sa sayaw ah. Ang bango ng usok no.
Wala nang pressure?
Pwede ko na siguro tanggalin to no. Oh, wala na eh.
Wala na.
Ready.
Ayan, buksan na natin.
Share lang daw.
Wow!
Uy, wow, nagmamantika na kaagad.
Nagmamantika.
Bango!
Oh, mga kabukids, ang lambot na ng ating you know, karne ng itik.
Try mo kainin yung buto. Kung malambot.
Yung buto hindi siya lumambot, pero yung laman sobrang lambot.
<laughs>
Okay, ayos. Pwede natin lutuin na yun.
Ayan mga kabukids, maglalagay lang ako ng asukal para mag-balance yung kanyang lasa. Ayan. Patuyo-tuyuin lang natin konti. Tapos, kainan na! Oh. Humihiwalay yung laman niya sa kanyang buto. Sobrang lambot. Magme-melt na lang to sa bibig. Magme-melt.
<laughs> Mag-melt. <laughs> Tapos sobrang tigas ng buto yun. No? Kain, kain!
Nasa ano tayo? Japanese restaurant. <laughs>
Ako nagagana tayo. Kain po mga kabukids. Ginabi na tayo nagluto ng mga itik na yan. Natagalan tayo sa pagbalahibo eh.
Ano ko, natagalan tayo sa pressure cooker.
Sa pressure cooker, natagalan. Lambot no? Naghihiwalay na nga. Ang goal ko sana, mapalambot ko pati buto. Ibig sabihin kulang yung aking pag-pressure cook.
<laughs> Kung, kung gaano katigas yung buto na nagsumba siya rin.
Kulang pa yan.
<laughs>
<laughs> Yung buto ng ano ganun di katigas eh. <laughs>
Kailangan pala lambutan natin magsumba.
Oo.
Para maglambot na agad ang buto.
Matigas din daw yung mga tuhod natin eh.
Hindi kasi yung zumba niyo, saglit lang. Eh pag tumatagal ka na nagsusumba, lumalambot na yung buto mo, di ba? Na naaayon na sa music.
Ganon din pala. Ganon din pala ito.
Ganon din to.
Wow.
Grabe, nagkalas-kalas na.
Kung nung mga nakaraan, ang hirap ihiwalay ng laman niya, ngayon naman ang bilis.
Mukha na siyang kinunot. Oo, oh, kinunot na. <laughs>
Ingat lang sa tinik ha, sa buto. Marami ang mga buto na medyo maliliit.
Mm.
Kailangan nguyain niyo mabuti. Yung buto.
Mm.
Hmm? Katulad nito oh. Ang liit.
Di nakuha, di na ako maliit.
Buti kung katulad yan kay Itik. Kahit yung kuhol-kuhol pa. <laughs>
Oo.
Tapos ang ating electric fan ay signal number three. <laughs>
Baka may bagyong papasok ah.
Ba may bagyo na daw?
Ay oo. Yan ba yun? Cresing? Basta letter C. Siring. Sheila Marie. <laughs>
Pag bata pa sila, pag matanda, siring na.
Letter C. Sheila Marie. Ang masama yung bagyo ngayon may apelyido eh. Sheila Marie Castelos. <laughs>
Bagyo.